Saka papaya. So ayan ng konti para sa mga pagkakain ng ating mga dahon. Papaya. Ayan. Kahit kanin. Mas maganda yung pina, ano eh, binilad na kanin. Rhode Island yung pinano ko, pina-incubator. At ito po yung lugar namin dito. Oh, tanaw niyo po yung ano. Oh.
Yo, I think about
Ayan po, magandang araw sa atin mga Kabicolano. Sa ating mga kabayan natin na sumusubaybay. Ayan po, andito po tayo sa aking taniman at ito, namumunga na ating mga, ito po, itong ano natin, kalamansi, saka papaya. So ayan, at dito po, at marami kasi sa ating kalamansi may bunga, kaso nga lang inuod. So gagawin po natin, spray ng konti para sa mga pagkakain ng ating mga dahon. So hindi siya makalago ng maayos. Ayan, sprayan ko muna. May mga bunga na rin, konti. Oh. So ito yung mga kamuti ko, may laman na siya. So di ko lang ina-harvest. Kasi once na namulaklak na po yung, once na po namulaklak na yan, may laman na yan. Uh, tipong papaya. So in-spray ko rin yung ano, ating nyug, sinamamatay na. Ang dahilan, di ko alam kung anong maganda dito. Kinakain yata ng anay yung puno. May mga anay. So di ko po alam kung anong, mayan mga Kabicolano, kung may alam kayo paano puksain yan. Ayan. Mga kalamansi. Saka itong aking nyug. Sana po mabuhay siya. Di ko po alam kung anong sakit niyan. So dito kasi sa lugar na to mga Kabicolano, wala po kasi dito mga nyug dito sa lugar na to, dito sa Angono. Itong area na to, marami po to sa crusher. So wala siyang ano, mga nyug dito sa area na to. Almost uh, sixty-four hectares wala po mga nyug dito sa lugar na to. So tinatry ko pong mag ano ng nyug. Uh, siguro pag marami may tanim, so magkakaroon man siya ng anong bunga. So lagi daw ano yung Namamatay mga tanim dito ng nyug. So kung maraming nyug pa rin tatanim natin, may mabubuhay naman siguro dyan. Ayan po. <clears throat> Ito dito, saging. Ayan. Ayan po. Dito po tayo at nag-i-spray ako. Ayan o. Mga tipaklong kinakain niya yung mga ano, dahon. So, uh, bihira natin po mapuntahan. Nakaraang linggo, mga Kabicolano, ay tayo po'y nagkasakit. At dalawang ling-, may dalawang linggo tayong hindi napunta rito. At hindi pa ako nakapaglinis. Ayan. So, ayan, hindi ko po napalitan yung ano, yung mga hinarbis ko na kamuting kahoy, wala siyang pamalit. At ito po ating tanim na, ayan, yung, ayan, kalamansi. May mga area na malago. Depende sa lupa. Mabato kayo dito, mabato kasi dito mga Kabicolano. At ito po yung saging natin. Ayan. At yung isa, saging. So mayroon na rin akong ma-harvest na saging. Ayan, tingnan nyo. Oh. Saka ito. Ayan. So one year din bago naka-harvest. So ito po yung mga ano ko rin, mga papaya. Ito din yung papaya, oh. Ayan. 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 So dun sa kabila, may mga papaya din ako dun tanim. So, yung talbos ng kamote. Ayun. <clears throat> Kahit konti lang, kahit ang ano ko lang naman, kahit makatalbos lang ako sa kamote, okay na ako eh. Dito naman, may mga bunga na dito na mga talbos ng kamote. Saka kamote. Yan, haharbisin na lang. So sana po ay makaano ko ng ano, ng nyog, mabuhay. So twenty ang nyog nito, isa namatay na yung isa. <clears throat> Sana yung iba mabuhay na dwarf coconut po siya. Yung kalamansi naman mula hanggang dito lang, pataas yan, yung kalamansi hanggang doon. So twenty-eight pieces na lang yata ang nabuhay dito. So dito sa area na to, tataniman ko pa ng kalamansi. So pagdating ng tag-ulan, bibili ako ng kalamansi. Ma, ano, mas maganda yung tag-ulan bago magtanim ng kalamansi. Kasi nga may mga ulan. So na didiligan, ibihira naman tayo pumunta dito. So yun. <clears throat> Mahaba na naman po ang ating tatabasan ko.
Ayan. So nyog ko ang problema ko, nyog. Hindi ko po alam kung anong maganda dito. So mga Kabicolano, kapwa ko Pilipino at nagtatanim, ano po ang maganda po dyan? Ayan po. Ayan, kinakain po ng ano eh. Sana mabuhay po siya. Oh. Hindi ko alam kung ano yan. Ah, ano. Yan din po kasi ng mga ano po rin ng ano ng kalamansi, ano po ang magandang pang-spray nito. Ayan oh. May mga uod sa ano ng ano dahon. Patulong naman mga Kabicolano kung anong gamot diyan pang-spray. Ayan. Ayan po. Ayan. Kahit kanin, mas maganda yung pina, ano eh, binilad na kanin. Parang ano na lang na yan. Panghimagas na lang yung kanin. Tapos pa anuin ko ng patuka na, na feeds. Yan. Ano pa ng feeds yan. Tapos susunod, uh, ano na, laying mas na yata ibigay ko dito sa mga ano, babae. May naglilimlim pa ako. So marami na. Change ako. Dati pato. Kaso nga lang, yung pato ko, ano, masyadong, wow. Ayan mga kapatid, tayo. Kain lang kayo dyan, kain. Yun oh. Yung sa pabo, yung ano parang gutlig, kagat pala ng lamok. So ang gamot, pakainin isang bilog na paminta. Ayan. And that's area, my body. Wasak na yan sa ano, di sa bundok. At ito po yung lugar namin dito. Oh, tanaw niyo po yung ano. Oh. Rhode Island yung pinano ko, pina-incubator. Di-size yung piraso, tatlo lang yung ano. Pero kung tingnan mo, Rhode Island ba to? Uh, parang hindi siya Rhode Island. <laughs> Almost uh, ano na siya, ten days. Pero parang hindi siya Rhode Island. So yung mga ano, kaya ano sa tingin nyo? Rhode Island o native? Oh, diba? Ah, ang liit niya sa Rhode Island.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's